Good morning, good morning. For today's video, mga idol, ito natagpuan ko tong mga komedyante noon na dating mga artista na naging kasama ni Rene Requiestas noon. Ngayon, nakita ko na siya. Ito na yung itsura niya ngayon, mga idol. Sa pag-artista mo noon, ilan ba ang nakita mo? At ano ang naipundar mo?
Kuan, may balay, tapos may-ada motor, usa, single.
Oo.
Pa-service, paglakat-lakat, kun ngain adto na may-ada kuan. Asa na ito na ako na.
Mga ilan pelikula ang napasama ka sa kay Rene Requiestas noon? Ikaw ba'y naging sidekick ni Rene Requiestas o sama-sama ka lang?
Upod-upod la, kun ngain ngadto kami, upod-upod la, di gud kay kuan gud na pagkuan. Upod-upod la, kay bali la niya alalay.
Sa ilang pelikula ang na ano nyo, na natapos nyo bago pumanaw yung dati mong kasama na si Rene Requiestas?
Anay unom na pelikula. Amon na himo.
Mga komedyante ba yung naging kasamahan mo ba si yung maliit na tao? Sino yung tawag doon? Si
Dagol.
Si Dagol, hindi si Dagol, si tawag nun?
Ay,
Anong pangalan nun?
Ay, isa.
Si Dagol ba yun? Hindi, hindi si Dagol.
Kuan na to, usa.
Si Ungga Ungga. Si Ungga Ungga ba ay nakasama mo sa mga pelikula nyo dati?
Oo, sa una. Kaupod ito nakon.
Naging kasama mo.
Oo, kuan na, kuan namon, waray na maupod.
Tapos biglang bumagsak yung career mo sa pelikula. Kaya ngayon wala kang naipon. Baka na ano ka, nalulong ka sa bisyo.
Waray, sa babae la.
Ah, nalulong ka sa babae.
Waray ak bisyo sadto. Sa mga panchicks akon, didto ak nadali.
Mga idol, ito yung naging kasama ni Rene Requiestas nung nabubuhay pa sila. Sa lahat ng mga pelikula nila ay kasakasama 'to. Anong pangalan mo?
Kanala, Buboy.
Buboy?
Oo.
Ang mga idol, si Buboy, naging kasama niya si Ungga Ungga, yung maliit na tao, at saka si Joey De Leon, si Rene Requiestas, at iba pang mga bigating mga artista na nakasama niya dati. Kaso ngayon, biglang bumagsak yung career niya, kaya yon, ito na siya ngayon. Hindi lahat ng mga artista ay yumayaman. Tulad ni Buboy ngayon ay naghihirap na siya. Kasi wala na siyang ibang mapasukan. Nawala na kasi yung mga dati niyang kasamahan. Kaya ito na siya, nag-iisa. Wala ka bang asawa?
Waray, waray na. Waray pag-asawa.
Dati malakas ka sa chicks.
Oo.
Pero ngayon, kahit isa, wala ka ng chicks.
Waray na yana. Kay nag-sibilyan naman. Waray naman na sa sudlan na trabaho na ito.
Sa lahat ba ng mga pelikula nyo dati, wala kang naipon na pera para makabili ka ng bahay?
Waray na, pati balay, binta ko na. Lihat, barato na nga lang nga nagto, pati motor.
Na nalulong ka sa babae at saka sa bisyo.
Karon kasi ito, chicks gud akon. Wala na gud iba.
Mga idol, simula nang bumagsak yung career niya, umuwi siya dito sa amin. Ito yan, ito na yung naging sitwasyon niya dati. Hindi na siya marunong magtagalog kasi nakalimutan niya na yung Tagalog. Ang tagal na kasi. Mga simula nang pumanaw si Rene Requiestas, naging sidekick rin to dati ni Rene Requiestas, mga siguro mga 35 years na ang nakaraan. Kaya siya, bumagsak na rin yung katawan niya kasi wala siyang trabaho.
Di nila.
Waiter-waiter lang yung trabaho niya dito. At saka yung ano niya, wala siyang naipon na pera sa kasikatan niya dati. At saka mga idol, mayroon pa ako isang i-interviewin. Naging kasama rin to dati ng shooting nila ni Rene Requiestas noon. Ito, mga idol. Sa mga pelikula ba ninyo ni Rene Requiestas, ilang pelikula ang napasama ka?
Waray na.
Idol, ilang pelikula ang bago ka napasama? Ilang pelikula ni Rene Requiestas? Tatlo, apat, o lima, o extra ka lang? Extra ka lang ni Rene Requiestas. Mga idol, dating extra din 'to sa pelikula ni Rene Requiestas. Kaya yon, ganito rin ang naging sitwasyon niya. Ay dito sa amin ay nangungupras na lang siya, nangungupra. Kasi ilang pelikula ba ang napasama ka? Na naging kasama mo ba si Balingit, yung mataas na tao sa Pido Dida? O hindi? Sa Ibon Adarna napasama ka ba? Sa Ibon Adarna. Ito mga idol, sa Ibon Adarna na pelikula na napasama siya ngayon. Tapos tulad din ni Buboy na bumagsak yung karir niya. Kaya ngayon, trabaho niya dito sa amin ay nagkukupra na lang siya para mabuhay. Kasi sa kasikatan nila noon ay siyempre, labas-labas, babae. Kaya walang naipon. Kaya yun, bumalik sa dati. Pero hindi ka pumasok sa masamang bisyo, sir. Hindi ka pumasok sa masamang bisyo nung naging kasikatan mo dati. Tatlong pelikula ni Rene Requiestas napasama ka. Sa yung sa ano, sa ano bang pelikula nun ni Rene Requiestas, sa Anak ni Janice, napasama ka doon sa Anak ni Janice? Si Rene Requiestas din ang bida. Napasama ka doon? Hindi. Napasama. Mga idol, napasama siya sa pelikula ni Rene Requiestas sa Anak ni Janice. Kaya mga idol, ito yung naging sitwasyon na dati, yung mga dating mga komedyante na mga sikat noon. Ngayon, ito na sila ngayon. Medyo bagsak na yung katawan nila kasi wala na silang pwedeng pagkakitaan. Kaya bumalik sila dito sa amin lugar. Ngayon, dalawa sila walang mga asawa.
Aywan ko. Siyempre, saka ay, hindi lahat ng kasikatan natin na may magkagusto. Eh, pag laos ka na, talagang wala nang magkagusto sa inyo. Sa'yo. Kaya salamat, mga idol, sa mga nanonood sa video na to. Ito yung mga dating mga artista noon. Ito na sila ngayon. Kaya thank you, thank you sa mga panonood ninyo, mga idol. Salamat.